O, sige, tingin ka na dito.
Sariwakwakan na!
Hello, andyan po siya? Hello po. Ito po yung bahay ni ano, no?
Oo, sir.
Andyan po kaya siya?
Andyan, tumawag.
Boss! May tinda ka pang balot? Ala, boss?
Babalot naman na puto.
Boss, ilapit ko nga lang to.
Hindi ako nais ng gawat naman.
Boss?
Gawat.
Ba't ay?
Kumita ng 100, di pambili lang ng ulam at kape.
Wala kang ano? Tinda ngayon?
Ala, iniremit ko na tayo eh.
Hingi pa man din sana ako eh.
Eh, kung meron na.
Ano, kamusta yung bike mo? Hindi mo pa napagawa, boss!
Ha?
Hindi mo pa napagawa.
Eh, ere lang naman ang natatanggal eh. Ito eh.
Maayos na yung kadena?
Mm. Kaya lang kasi natatanggal maluwag.
Wala ka kasing ano, oh.
Lumuluwag dito.
<laughs> May angas ah.
Walang wasi. Oo.
Iba. <laughs> Ito po yung bahay ni tatay, oh. Yung nababaklas-baklas na, oh. Ayan ah. Tara, tay. Kasi ano po, parang may nagpapahanap sa inyo. Ba't ganito naman na po, ano?
Mm.
Ba't hindi tinangay nung ano, tay?
Nako, eh, hindi naman ah. Hindi ako umalis.
<laughs> Diyan lang po kayo?
Kahit kumakalog-kalog ko.
Tara po. May pangpiring po ba kayo? Talikod na lang kayo, tay. Talikod po kayo, talikod, talikod, talikod. Yan. Tara, tara. Talikod, talikod, talikod. Atras, atras.
Oh.
Sige, tay.
<laughs>
Ah, talikod. Sige, sundan nyo lang ako.
Eh, sige.
Yan, yan. Ah, talikod, talikod, talikod. Sige, hindi ka mababol dyan. Kasama mo ako. Talikod, talikod.
Wakalugkog nga eh.
Ha? Huwag kang titingin doon.
Makalugkog nga nung gabi. Nakabahan ako, baka tumurit yung yero eh.
Ups, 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 ups. Ups. Talikod. Usog, usog. Atras, atras. Up, ganyan ka lang tayo. Up. Doon ka lang po tumingin, ha.
Oh.
At, diyan, huwag kang titingin tayo, ha.
Oh.
Huwag kang mandadaya. Diyan ka lang tayo, ha.
Mm.
Tayo, huwag kang titingin, ha.
Oo, nakatalikod na nga ako eh.
Baka naman nakatingin ka na.
Hindi.
Huwag kang titingin, ha.
Oo.
Baka tumingin ka naman.
Hindi.
O, sige, tingin ka na dito.
Ay, puta, maganda ito yung pantinda ko ng puto ah.
Wow, mapapamura ka ba? <laughs>
Maganda ito. Salamat. Pantitinda ko na bukas na ito.
Ayos ba?
Oo.
<laughs> Anong gusto mo sabihin sa nagbigay ay?
Eh, sa maraming maraming salamat pati ah.
Ayan.
Na hindi ko makakalimutan.
Anong ipapangalan mo sa bike mo?
Nako, eh, maganda, maganda itong pantinda.
Eh, buksan natin. Andiyan ba yung gunting? Wait lang tayo.
Nakaw, puta, kaganda eh ka, lolo ng pantinda mo na <laughs> ice cream at puto.
Unboxing, unboxing. O tayo, hawakan ko. Usog ka dun tayo para malilim ka. Yan.
Pantitinda ko na siya bukas, ah. <laughs> Ng ice cream.
<laughs> Ice cream. Paano? Ikaw na bahala dito, no? Sige tayo, unboxing mo.
Oo, tak na.
Para mabuksan mo din. Ayan, gunting, gunting, guntingin mo. Huwag lang yung kamay ko, ah. Ano tayong pamalit?
Tinda ngayon?
Nagtinda ate, eh, gawat naman, kumita lang ako 100, pambili ng kape lang at saka konting ulam na, luto na.
Kumita daw ng 100. <laughs>
Buhay nag-iisa, tama, talagang ganun ka ako. Gawat eh.
Ito, bigay ni Lord, oh.
Oo, sabi ko eh, hindi, nasa kanawan pa lang ako kanina. Hindi ba yung nagpost sa'yo yung ano? Oo, may mountain bike ka.
Baka sa'yo eh nga. <laughs> Sa'yo nga.
Baka lolo sa'yo na yun. Eh baka salamat ka ako kung sa akin. <laughs>
Tag-isa kayo eh. Nabigay na namin sa hinanap namin. Buti ka, andito lang.
Nagmamani po yung isa.
Yung nagmamane, yung naglalakad na may ano, bilao sa taas.
Okay, kukunin ko natin.
Kung kilala mo.
Ah!
Ayun, yung isa.
Oo.
Ayun yung nabuksan tayo.
Oo, doon ko na bubuksan.
O sige, Rod. Akin na yan. O sige.
Maraming maraming salamat pati ha.
Ay, magpasalamat po kay Lobos na nagbigay.
Oh, salamat pati ha. Oo.
Hindi po siya. <laughs> Yung nagbigay po.
Sige. Maraming maraming salamat, bossing, sa binigay mo. Ito, matagal akong gagamitin panghanap buhay. Maraming maraming salamat.
Yan, maraming maraming salamat po sa patuloy na nagbibigay. Ako po si Sariwakwak at si Tatay. Ano pa tay?
Julio.
Julio, yun. Maraming salamat po.
Maraming salamat. Ganda ng pantinda ko. No?
<laughs> Sige tay, sige tay. Sige pa, sige pa.
Sige, salamat. Sige.
Bye-bye.
Oh.